Kung ikaw ay isa sa milyong Pilipinong umaasa sa benepisyo ng Social Security System o L S S, lalo na kung ikaw ay retirado na o malapit nang magretiro, mahalagang pakinggan mo ito hanggang dulo. May bagong patakaran na inilabas ang L S S na direktang makaapekto sa mga pensioners, lalo na ang mga senior citizens. Hindi ito maliit na update. Hindi rin ito simpleng pagbabago sa form o proseso. Ito ay isang seryosong hakbang na, kung hindi agad nasunod, pwedeng magresulta sa pagkakaantala, o mas malala pa, pagkakawala ng buwanang pensyon na pinagpaguran mo buong buhay mo. Sa ilalim ng bagong panuntunan, lahat ng senior citizen pensioners ng S S S, lalo na iyong mga hindi na makalakad ng madalas o hindi aktibong gumagamit ng kanilang L S S account, ay kailangang magsumite ng proof of life o patunay na sila'y buhay pa, at kailangang gawin ito bago ang takdang deadline. Ito ay bahagi ng isang malawakang kampanya laban sa tinatawag na ghost pensioners, mga accounts na tumatanggap pa rin ng benepisyo kahit patay na ang may-ari. Ayon mismo sa R A, umabot sa daan-daang milyong piso ang nalustay nitong mga nakaraang taon dahil sa mga pensyon na patuloy pa ring binabayaran sa mga patay na miyembro. Isa itong isyu ng integridad, pero higit sa lahat, isyu rin ito ng tiwala at ng katotohanan. Pero bago ka magpanik o malito, kailangan malinaw muna ang lahat. Ano nga ba ang bagong panuntunang ito? Sino ang apektado? Paano ito ipatutupad? At ano ang eksaktong kailangang gawin ng bawat senior citizen upang matiyak na tuloy-tuloy ang kanilang pensyon? Simula sa unang araw ng Setyembre, taong dalawang libo't dalawampu't lima, lahat ng S S S pensioners na animnapung taong gulang pataas ay kailangang personal na magpatunay na sila ay buhay pa sa isa sa mga kinikilalang paraan ng S S S. May tatlong pangunahing paraan para gawin ito. Una, ang pagbisita sa pinakamalapit na R A R A branch para sa in-person validation. Kung ikaw ay may sakit, bedridden, o nasa abroad, may dalawang alternatibong paraan, ang video conference validation gamit ang opisyal na R A R A mobile app, o kaya'y ang pagpapasa ng notarized Certificate of Appearance na pirmado ng barangay captain, doktor, o abogado. Ngunit heto ang babala, lahat ng ito ay kailangang maisagawa bago sumapit ang ika-tatlumpu ng Nobyembre, taong dalawang libo't dalawampu't lima. Kung hindi, automatikong ihihinto ng S S S ang buwanang pensyon ng sinumang hindi makatutugon sa deadline. Sa unang tingin, para bang simple lang, magpakita, magpirma, magpakita ng I, at ayos na. Pero kung susuriin mo ng mas malalim, marami itong implikasyon, lalo na sa mga senior na nasa mga liblib na lugar, walang access sa internet, walang smartphone, o yung mga walang malapit na R A R A branch. Ayon sa datos ng Philippine Statistics Authority, higit pitungpung porsyento ng mga senior citizens sa bansa ay walang sariling bank account at mas maraming porsyento pa ang walang smartphone o access sa video conferencing. Kaya kung ganito ang realidad, paano nga ba inaasahan ng N E na makasunod ang lahat?
Ang S S S ay nagsimula na raw ng malawakang kampanya katuwang ang mga rally at barangay health workers upang ipaalam ang patakaran. Pero ayon sa ilang senior citizens na nakausap namin sa San Mateo, Rizal at sa probinsya ng Ilocos Norte, marami pa rin ang walang kamalay-malay na may deadline na pala ngayong Nobyembre. May isang lola, si Nanay Herminia, walumpu't dalawang taong gulang, na halos hindi na makalakad. Ang kanyang anak na bagi sa Saudi ang siyang nagpapadala ng panggasto sa kanya buwan-buwan, pero umaasa rin si Nanay sa walong libong pisong pensyon na buwanang ibinibigay ng S S S. Nang tanungin namin kung alam niya ang bagong patakaran, ang sagot niya, wala po akong narinig na ganyan. Wala rin pong bumisita mula sa raraya o barangay. Sa kasong tulad nito, malinaw ang panganib, isang buwan na delay lang sa pensyon ay maaaring magdulot ng gutom, kakulangan sa gamot o matinding stress sa isang senior citizen. Ang tanong ngayon, ito ba'y makatarungan? Sa isang banda, makikita nating may rason ang N S S. Hindi biro ang pinaghihirapan ng bawat kontribusyon, at kung may anomalya sa sistemang binabayaran pa rin ang mga patay na miyembro, dapat talaga itong ayusin. Pero sa kabilang banda, kung ang paraan ng pagpapatupad ay hindi naaayon sa tunay na kalagayan ng mga senior sa ating bansa, hindi ba't parang pinarurusahan pa ang mga inosente habang hinahabol ang mga patay? Bukod pa riyan, isa ring malaking usapin ang digital divide. Hindi lahat ng Pilipino ay may kakayahang gumamit ng A P I, lalo na kung ito ay may komplikadong interface o nangangailangan ng high-speed internet. Sa kasalukuyan, may mahigit tatlong milyong aktibong L A R O pensioners sa buong bansa, at ayon sa internal estimate ng S S S, mahigit isang milyon dito ang nasa high risk na hindi makatutugon agad dahil sa kawalan ng access sa teknolohiya o mobility. Kaya kung ikaw ay anak, apo, o tagapag-alaga ng isang senior citizen, ito ang pagkakataong kailangan mong kumilos. Hindi sapat ang bahala na mentality. Kailangang ipaalam mo sa kanila na may deadline. Kailangang tulungan mo silang magpa-validate, kahit pa ito ay nangangahulugan ng pagpunta sa barangay, sa A R O branch, o pag-set up ng video call gamit ang iyong sariling telepono. Tandaan mo, isang maliit na hakbang mo ngayon ay maaaring magligtas sa kanila sa buwan-buwang sakit ng ulo sa mga susunod na buwan. May mga mungkahi na rin ang ilang sektor. Isa na rito ang paggamit ng barangay level validation sa halip na pagpunta sa mismong L A R O branch. Ibig sabihin, pwedeng idaan sa barangay hall ang validation para sa mga senior, kung saan ang health workers o mga authorized personnel na ang pupunta sa mga tahanan para kumuha ng litrato, I D at lagda. Isa pa ay ang tinatawag na auto-validation kung saan, kapag regular na ginagamit ng isang senior ang kanyang L I S card para sa pensyon, iyon na mismo ang ituturing na patunay na siya ay buhay pa. Ngunit hanggang ngayon, wala pang malinaw kung ipatutupad ito sa loob ng taong ito.
Samantala, para sa mga pensioners na kasalukuyang nasa abroad, lalo na yung matagal nang hindi umuwi sa Pilipinas, kailangang magpasa ng patunay mula sa Philippine Embassy o Consulate. May online form na kailangang sagutan, at kailangang may kalakip itong government-issued I D at video recording bilang patunay ng pagkakakilanlan. Muli, bago ang ikatatlumpu ng Nobyembre ang deadline. Wala nang palugit pagkatapos nito. Ngayon, isipin mo na lang ang epekto kung hindi ito nasunod ng isang senior na walang ideya tungkol sa bagong panuntunan. Sa unang buwan, matitigil ang pensyon. Sa ikalawang buwan, magugulat siya, baka isipin niyang may mali lang sa bangko. Sa ikatlong buwan, baka hindi na niya alam kung sino ang lalapitan. At ang problema, hindi basta-basta na ibabalik ang nawalang buwan ng pensyon, kadalasan ay dadaan pa ito sa panibagong proseso ng revalidation. Ito ang klase ng balitang hindi mo makikita sa headlines, hindi mo maririnig sa radyo habang nagluluto ka ng tanghalian, at malamang ay hindi rin ipapaskil sa barangay bulletin board. Tahimik pero seryoso. Walang drama pero may tunay na epekto. Kaya sa mga nanonood ngayon, gawin nating malinaw ito, kung ikaw ay isang adult pensioner, o may kilala kang pensioner, magulang mo, lolo't lola mo, tita mo o kapitbahay mong matanda, sabihan mo sila agad. Ipaalam mo ang bagong panuntunan. Ipaalala mo ang deadline, ikatatlumpu ng Nobyembre, taong dalawang libo't dalawampu't lima. Tulungan mo silang magpa-validate. Dahil kung hindi, baka sa Disyembre na lang nila mapansin na wala na palang laman ang kanilang I N. Hindi dapat mangyari na ang isang senior na ilang dekadang nagtrabaho ay biglang mawala ng pensyon dahil lang sa kakulangan sa impormasyon. Ang responsibilidad ng S S S ay protektahan ang integridad ng sistema, pero ang responsibilidad natin bilang mamamayan ay tiyaking walang naiiwan, walang napag-iwanan, at walang senior na natutulog ng walang makain dahil sa isang patakaran na hindi nila alam. Nagustuhan mo ba ang video na ito? Ibahagi ang iyong saloobin sa comments, gusto naming marinig ang boses mo. Maaaring iba-iba man tayo ng pananaw, pero ito ang sa akin. Kung nakatulong ito sa iyo, huwag kalimutang a-like, a-share, at abangan ang mga susunod naming updates.